Ako si Marko, dalawampu't anim na anyos, isa sa mga sabungero sa aming bayan. Hindi lingid sa kaalaman ng marami, malaking pera ang umiikot sa sabungan. Pera, bisyo at pati buhay ng tao. Doon ako nadala at doon din ako napasubo sa kasalanang hindi ko na malilimutan. Isang gabi, kasama ko ang tatlong lalaking mas malaki ang impluwensya sa akin. Natalo sila ng milyon at pinagbintangan ang dalawang kapwa sabungero na nandadaya. "Marko, tutulungan mo kami. Kung hindi, ikaw ang isusunod," bulong ng isa habang nakatutok ang baril sa aking bewang. Wala akong nagawa kundi sumama. Sa madilim na bahagi ng sabungan, binugbog nila ang dalawang biktima. Humihingi ng awa ang mga ito, pero iniabot sa akin ang itak. Nanginginig ang kamay ko, ngunit sa takot at panggigipit, itinaga ko ang isa. Ang sigaw niya, ang dugo na kumapit sa balat ko, parang hindi na natanggal hanggang ngayon. Tinakpan nila ng sako ang mga bangkay at isinakay sa bangka. Dinala kami sa gitna ng lawa ng Taal. Isa-isa nilang itinapon ang mga katawan. Pero bago pa tuluyang lumubog, nakita kong dumilat ang isa, nakatitig sa akin, ang labi bumubulong, "Hindi ito matatapos dito." Kinabukasan, nagising ako sa tunog ng telebisyon. Sa balita, sunod-sunod na headline, dalawang bangkay ng sabunggero natagpuan sa lawa ng Taal. Mga biktima may mga saksak at nakapulupot pa sa sako. Pinagpawisan ako ng malamig habang iniinom ang kape. Sa harap ng T V, narinig ko ang sariling pintig ng puso, mabilis, parang may tatagos sa dibdib ko. Simula noon, hindi na ako nakatulog ng mahimbing. Gabi-gabi, nakikita ko sila sa panaginip. Lumulutang sa lawa, nakatitig sa akin. Minsan, kahit gising ako, ramdam kong may nakasunod sa likod ko. May yabag sa dilim, may kumakatok sa bintana. Hanggang ngayon, sa bawat balitang lumalabas tungkol sa mga nawawalang sabunggero, nanginginig ako. Dahil alam ko, ako mismo ang isa sa mga dahilan kung bakit may mga pamilyang naghahanap ng hustisya. At alam ko rin, hindi pa sila tapos sa akin. Isang araw baka may makakita na lang ng bangkay ko, lumulutang sa lawa.